Ayan mga kalingap, ah, mayroon po ako napansin. <laughs> Kaganda-ganda. Sus na laki oh, oh. Ayan oh, laki ng bato. Pero <laughs> yung kubo na mahirap magawa. <laughs> Mahirap po guys magawa niyan. Oh, tingnan mo, bato. Oh. Yan po, bato. Yan po yung bato. Oh. Ang ganda ng bahay. Ang bihirang bahay ito, bato. <laughs> Ay! Ang dami ng ano, guys. Ayun mga guys, oh. Oh. Ayan po, bato. Ano lang, siniminto lang yung ano. Kaya po niyo po itong gawain, mga guys. Ano? Kaya po niyo gawain yan. Yan, kaya niyo gawain niyo mga guys. Yan, bato. Pero yung bahay, <laughs> nandiyan pa rin, buhay pa rin, oh. Oh. Nagbaha na po mga guys yan, baha na yan. Pero ma, utak may gawaan to. Utak po may gawa niyan. Kaya ba, kaya po yung gawain niya mga guys. <laughs> Maganda yung ano, maganda yung bato. Yan. Maraming salamat po sa inyong patuloy niyong pagsuporta. Pero po akong nakita, ganda ng ano, ganda ng tanawin. Yan. Ako po bundok.